Iyog man sang ruleta.
Action Hotline.
Balik na tas Talok, toy. Way pagid. Ang sa Talok naton, actually ang sa on-air listeners ta karon dugay-dugay, ano, i-kuan ko lang ni sa inyo. Kay may jutay nga problema, may na, na nag-brown out kita sa Talok, pero ara kita gyapon sa Facebook ha, sa mga listeners ta, ara kita sa Facebook.
Action Hotline.
Okay na, nagbalik na nga aton signal sa bahin sang uh, uh, Talok Bago. Now, Ario, unahon ko ni kay hindi lang actually ang mga konsumidor, pumuluyo nga nagabakal everyday sa mga uh, retailers ang bugas, ang nagakakibot sa presyuhanay subong nga hindi na gid maintindihan. Now, i-check ta bala mismo sa mga asosasyon kag grupo. Kay bisan ang Grecon diri mismo galibog ang ulo nila hon anong tabo ini sa presyuhanay? And yet the government, both in local and in national, kapin pagid ang Department of Agriculture, yang nagauyat sina is no less than President uh, Bongbong Marcos. Uy, daw wala lang yaho, no? Daw ay tinimok-timok kung anong mahambal nila sini.
Online sa hotline. Online sa hotline.
Unahon ko lang karon nga nga mga ka-aksyon, subo-subo man nga balita, but realidad ini kag relevant sa tawo. No, kay kun ikaw ya ordinaryong tao, mabatyagan mo gid ni. We have Ma'am Shirley Nacion, ang presidente sa Grecon. Ari siya sa aton nga linya. Ma'am Shirley, how are you? Good morning.
Ah, good morning. Good morning man sa tanan nga nagapalamati.
Salamat gid no si Action Art diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Ma'am, nagtawag gid ko sa imo kay siling ko bang mulso tabi sa taga Grecon. Actually nagalibot kami sa mga merkado. Ang mga nagabalakal sa bugas galilibog ulo na dyan ano ini. Daw halos mabakal ka every other day may increase. Ma'am, sa inyo observation subong, nano, dako gid man ang in-increase sa presyo sang uh, bugas sa, sa inyo ginakuhaan supply?
Oo, actually nagpa nagpa-meeting kami sang last week, no? Kaupod sa akon nga mga grupo nga mga retailers. So isa sa nangin agenda namon kung nga ang uh, amo gini subong ka mahal sang presyo sang bugas.
Okay.
Kag halos tanan kami natingala man gani nga mga after uh, four days or five days pagbakal namon diri sa mga wholesalers, ang presyo daw tama ay kadako sang iya nga do increase. Daw hindi na bala normal nga pag-increase nga okay lang man na tani ang increase nga twenty pesos to fifty pesos. Pero halos from three hundred to four hundred pesos ang increase per sack.
Okay. Pila ma'am, pila ang latest nga monitoring nyo? Pila ang gin-increase kada sako?
Almost four hundred pesos.
Sus Mariosep. So meaning kung ang ginakbakal mo sa dos mil, mahimo siya nga two four.
No, may mo siya to three fifty. Mga amo na from the range gid three hundred to four hundred.
Uy.
Ang ilabi na gid sa mga premium rice naton, amo ginakadako ang increase niya.
Okay. Aha. Aha. So why man ni na-explicar, especially sa ginakuhaan ta sang supply, ano ang reason sini?
Ang ila man nga rason, siyempre, ah, kabalo naman ta sang law of supply and demand. Siguro ang nabilin bala nga stock sa ila, wala naman sila sang incoming nga mga stock. So ginapaubos naman lang na nila.
Mhm.
Kag dason, ah, may ara kita importation pero sa gobyerno naton amo nang gina-announce bala sang ah, N F A nga may ara sila incoming nga importation.
Mhm.
So ilabi na gid ado, additional pa gid nga naga-trigger sang presyo kay siyempre na-monitor man nila nga ang harvest season sa mga ah, last week pa sang September. So meaning sa umpisa today hasta pa sa last week sang September, wala pa masyado sang bugas nga maabot.
Mhm. Diri sa aton, uh, meaning ang mga patubas di nga pwede pa naton na mapagaling kag ma-process nga mangin bugas, hindi pa na available kay last uh, September pa nga part ang ani.
Oo, ang harvest season naton mga amo pa na. Bisan dito man sa Iloilo, amo-amo man na ang ang ilang nga ani sa para sa first cropping mga September pa.
Uy, grabe. Ti uh, butang baluni ining within the range sa uh, subong August until the last uh, week of uh, September. Why patakbalo ni ko lang mangin kapalaran gali Ma'am Shirley sang dalagan sa presyo anay sa bugas.
Oo, kay bisan kami nga mga retailers, bisan sa mga suki gani namon nga wholesalers, magkadto ka nga magbakal, limitado na lang ang stocks sa jutay na lang sang bilin sang stocks nila. Kay ang iban gani nga wholesaler wala na gid gani stock.
Okay.
So, mas mayo yang nga sa iban di nga daw damo-damo pa gid man ang inventories nila, may mabakal ka pa man nga daw hindi ka tama ka mahal, pero mag-idog-idog ka saka man kay siyempre ga monitor man sila nga sa iban wala naman stock.
Mm-hmm. Mm. Ang lain sila kay ti basi may mga asosasyon man na sila masiling nga ay pare nga kundi nga stocks amo na lang ni adjust na lang na sa price para nga mag eh, minus gawa ang uh, kuha ay anay subong sa supply kay amo lang gwa niya gid kun magtaas pa gid ni ang demand nga way na supply siling ko basi sobra pa ni sa kalibo bla itaas kada sako.
Pero siyempre kami gani apektado man kay nga aga katingala man siyempre mga suki na mga kabinakal sa amon nga amo gila kadako ang increase ng bugas. Kaya mo na nga gina-explain man namon nga ah, gasunod man lang kami kung pila man lang ang amon nga mabakal man sa wholesaler, amo man lang ang gina-retail namon.
Okay.
So ga-mark up man kami, siyempre nga may ara man kami bisan gamay lang nga mahawiran man eh.
Aha. Pero ma'am, kung compare sa the same uh, year nagligad nga uh, the same ba lang nga kwan ini nga uh, sitwasyon nagligad tuig? Ku- Ang komparison, amo-amo man ning increase nga na-experience nyo?
Na hindi, hindi niya amo niya ang presyo sang bugas ng last year.
Uy.
Ang sinila niya nag-amo gini kataas.
Aha.
Nadalaga na balang pinakataas nga presyo two five ninety to two thousand six hundred.
Sus.
Ang premium rice na na. So, ang pinakabarato namon sa libot-libot namon hasta sa two one eighty to two thousand two.
Grabe, no? Mhm. Nga sa una, pila na siyang mga amo na nga presyo?
At ang una, may ara lang kita mabakal, premium na na ang one thousand nine, one thousand eight.
Sus, grabe. Ah, ti ah, subong uh, why gid ta choice kay ti mga ang ani sa September pa man. So ano subong ma'am, may mga inisyatibo kamo nga ginahimo subong in order nga mapangayuan ta ni bulig kung sino man nga talplano kag departamento sa gobyerno magkabulig sa aton?
So, amo man to gani-gani ang gusto namon ipadangat sa kay uh, sa President uh, Bongbong Marcos nga kung mahimo bala pares ang una, uh, tungod ni sang rice tariffication law, so nauntat ang allocation sang N F A sa amon nga mga retailers nga nangin marketing arm nila sang ilang uh, rice. Mga sa bagay, isa kami tani ka instrumento sa diin ang aton mga pumuluyo nga pigado may baklon kag visible sa market ang barato nga bugas ng N F A rice.
Mhm. Correct.
So galing umpisa sito, wala na sila sa nagatag allocation sa amon kay amo na na ang natabo, may rice tariffication law na kita, pag-open na ang importation.
Aha. Mhm.
So ang problema sa subong, uh, amo na siya, law of supply and demand. Siyempre, ang mga negosyante, wala man sila sa may nakita nga halin sa gobyerno nga rice nga subsidized, sa diin may choice man tani ang mga pigado tabala nga may baklon man sila sa pinakabarato nga presyo nga makaigo man ang budget nila. So ang apektado ginisubong niya ang mga pumuluyo naton nga mga pigado gid bala nga hindi kasarang magbakal sang mahal nga bugas.
Mhm. Mhm. Kaga mo na gani siling ko, uh, ining N F A rice kumo ginabal mo sa N F A nga nami ning konsumohon pwede makonsumo. Dapat ginbuyan na ni sa merkado para may opsyon ang mga pigado gid bala, ma'am.
So kay subong wala sila yan sang rice distribution. Ang ila lang daw buffer stock na lang subong ang role sa N F A. So ang makasabat gid sila guro ang agency ng sang N F A eh, kung ano ang ilang nga programa subong.
Correct.
Basta kami sa Grecon, uh, always ready man kami nga magbulig, kay ilabi na gid para sa aton mga mga pumuluyo o sa gobyerno man kung ano man ang sarang namon nga mangin papel bala nga mangin instrumento man kami nila nga makabulig man sa uh, kaayuhan kag para makilabi na gid sa mga pigado naton nga mga pumuluyo.
Yes, kabalo gid ko sa nga, nga kamo mismo ga, nabudlayan no mag-eksplikar sa mga suki ninyo nga nagakumpra. Sulaton ta ni mama, kabay pa tani may uh, pag-akto diri uh, ang uh, aton mismo presidente nga it so happen siya man ang tiglikom sang Department of Agriculture. Ma'am, sa inyo pag uh, sa inyo forecast or sa, I mean sa inyo sini nga paglantaw, labutan Setyembre, siling ko basi maglabot tag uh, sobra tres mil ang sako sa bugas?
Di- Depende na sa bugas nga ginpasulod nila sa mga, kay ang iban man, amo man yung problema. Siyempre napananaw man nila, siguro wala man sila bala nag-order man sa imported rice kaya napananaw nila nga hindi man na magdali-dali abot. So basi bala sa time nga mag-abot ang imported rice, amo man ang time sang harvest season. So baka siyempre through experience man bala nila nga kis-a magdulungan harvest season plus magdugang ang damo nga bugas abot, ang presyo gulpi man na siya manaog. So amo na nadlok man ang negosyante siyempre mamerdi. Mas mayo na lang kuno nga safe sila na wala na lang sila stock sang sa mamerdi sila kay mayo lang kung ma-dispose dayon nila tanan.
Ah, that is why. So anyway, eh, sundo na mo ni Mama and hopefully uh, makakuan kita, makakuha kita sang uh, dugang pagid sini nga mga development in the coming days. Salamat gid Ma'am Shirley uh, sa time mo gin uh, amot karon nga morning.
Okay, ah. Sige, thank you kid so much.
Salamat. Good morning. Good morning.
Action Hotline.
Si Ma'am Shirley Nacion ang uh, presidente sang Grecon, no, diri sa Negros Occidental. Uh, amo ni sila ang nagabulig, no, again, kung madumduman niyo ang Grecon sang una, amo ning nangin kapartner man sang N F A, ha?